Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, bagong lahat, binabati muna po natin ang lahat po ng ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging sa ating minamahal po House Speaker Martin Romualdez, maging sa ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay mga kababayan, di na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan. Pag-uusapan po natin ngayon, ano, itong si alias Totoy, no? Na kung saan po ay nagsampa na po ng kaso laban po kay Gretchen Barretto, maging kay uh, Atong uh, Ang, no? So, ng mga nakaraang mga buwan po, lumabas po itong si Gretchen Barretto sa isyong ito tungkol sa mga nawawalang sabungero, no? Na kung saan ay halos uh, mag-aapat na taon na yata, no? O higit, higit pa. Na kung saan magtataka po kayo, bakit hindi nagawan ito ng solusyon? O bakit hindi yata ito nabigyan ng, uh, uh, kumbaga eh, <clears throat> hindi nabigyan ng uh, uh, pansin ng nakaraang administrasyon. So yan po ang tinatanong ng ating mga kababayan. Eh, di ba, akala ba nat, akala nila eh Uh, galit si Digong sa mga krimen, galit si Digong sa mga mamamatay tao na katulad niya, na kriminal, mas higit pang kriminal sa lahat ng kriminal. No? So marami po nagtatanong, marami nagtataka, bakit ba bakit ba walang parang walang nangyari, parang naging baliwala lang ito sa paningin o pandinig ni Rodrigo Roa Duterte, no? So, pero bagong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, uh, para po sa bagong update, uh, hindi pala eh, kasi yung mga nakarang araw pa to, pero ganoon pa man doon sa mga kababayan natin na hindi po nakapanood ng uh, balitang ito, i, i uh, ano lang po natin, ano, uh, ipapakita lang po natin sa inyo yung mga naging kaganapan po o yung mga naging balita po nitong mga nakaraang araw. So, eto, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Uh, ni Totoy.
Multiple murder, serious illegal detention, at iba pang reklamo ang inihain laban kay Charlie Atong Ang at anim na pung iba pa kaugnay po sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Nagtungo rin sa Department of Justice si Julie Dondon Patidongan at ang kanyang kapatid na handa raw ilantad lahat ng kanyang nalalaman. Saksi, si Emil Sumangil.
Nagtungo ngayong araw sa Department of Justice ang nasa tatlumpung pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ang pakay nila, maghain ng patong-patong na reklamo laban sa negosyanteng si Charlie Atong Ang at ang mga kasamahan umano niya sa tinatawag na Alpha Group.
Ang kinasuhan po namin, siyempre, yung aming talagang matagal na kilala, si Mister Atong Ang, multiple murder po at saka uh, serious lethal detention.
Kabilang din sa mga reklamo ang enforced disappearance, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery, corruption of public officials, obstruction of justice at paglabag sa international humanitarian law. Isa si Ang sa animnapu't isang respondent sa mga reklamo bukod pa sa ilang John Doe.
Siya ang main player sa, sa e-sabong. Siya ang main player dyan, siya ang amo uh, ni Totoy or Dondon. Uh, pera niya pinababayad para sa trabaho na ginagawa ng mga kontraktor na pulis. Kaya ang mahalaga talaga dito ay malitis to. Uh, hearing, uh, trial talaga ang mahalaga dito. Magkaroon na ng trial to. On the merits.
Kinumpirma rin ng ilang nakausap naming kaanak ng mga sabungero. Nakasama sa reklamo si Gretchen Barretto at ang dating P N P N C R P O Chief na si retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mga inireklamo. Pero nauna nang sinabi ni Ang, Barretto at Estomo na wala silang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Kasama sa basihan ng mga reklamo ang salaysay ng akusado at ngayon whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Pati na ang mga kapatid niyang sina Jose at Ella King. Si Ella King ang sinabi noon ni Remulla na panibagong testigo na may totoong ebidensya sa mga kaso.
Ang reliability niya, ang kanyang testimony is, is foolproof in many ways because his picture is appears sa isang uh, A T M withdrawal na A T M ng isang missing sabungero. Mas mabigat pa dyan, na-witness siya rin ang pagpatay. Sampung tao yung na-witness siya pa rin.
Tulad ni Dondon, tatayo rin testigo sa kaso si Ella King.
Handa po akong tiwala at lahat ang aking nalalaman at aking nasaksihan.
Kasama ni Ella Kim ang kapatid na si Dondon nang magpunta kanina sa D O J, sakay ng bomb at bulletproof na sasakyan. Bago bumaba at humarap sa prosecutor, pinangalanan ni Dondon ang kanyang mga kakasuhan.
Lima itong uh, uh, ano dito eh, parang major player dito sa missing sabungero. Uh, itong si Atong Ang, Eric De La Rosa, Angelo Salazar, uh, itong si kapatid niya, William Ang, lahat yan.
Sino pa ba?
Isama ko na yan si...
So, yon, no? So, kung makikita po ninyo, nabanggit po doon yung apelidong Yang, no? So, Yang ba o uh, Ang? <laughs> Okay. So pero sa ang pinaka napansin ko po doon sa binanggit po ni alias Totoy o Dondon, yung si Engineer uh, Eric uh, De La Rosa. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, inimbestigahan po natin ito kung sino ba si Engineer Eric De La Rosa. So, lumabas po sa ating pag-iimbestiga na kaya po tila walang imik si Bato de la Rosa noong mga panahon na yon patungkol sa mga nawawalang sabungero. Kaya baliwala sa kanya, tila hindi nila masyadong tinututukan, tila lumalagpas lang sa kanilang mga tenga yung issue tungkol sa mga nawawalang sabungero. Bagamat uh, noon ay pinatawag si Atong Ang sa Senado, pinatawag lang, sabay kunyari imbestiga. Tanong, style yan ni Bato de la Rosa, kunyari mag-iimbestiga siya para siyempre lusot naman siya, di ba? Yan ang estilo yan ni Bato de la Rosa. Alam niyo naman, eh dating lesbo po yan. Isa po yan sa pinakademonyo, pinakagago, pinakahayop na naging pulis sa kasaysayan po ng ating bansa, no? Na kung gaano ka uh, kintab yung ulo, ganun din kadumi yung utak niyan, no? So, itong si Dondon, er, uh, itong si Dondon tuloy, itong si Engineer Eric De La Rosa ay malapit po na kamag-anak ni Bato de la Rosa. So ngayon, nung nangyari po ito at umuugong, lumabas yung pangalan ni Atong Ang, ang nakiusap po at lumapit kay Bato de la Rosa, itong si Engineer Eric De La Rosa. Nung lumapit po ito, siyempre kamag-anak. Nung lumapit po ito, may kasama po itong payola. May kasama po itong salapi. May kasamang pera na ibinigay po kay Bato de la Rosa. Ngayon, siyempre dahil protektado na sila ni Bato de la Rosa, although umuugong, lumalabas, sumisingaw, lumulutang yung pangalan ni Atong Ang, hindi po ito binigyan ng pansin. Hindi po ito binigyan ng malalimang investigasyon noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte dahil sa protektado po ni Bato de la Rosa etong si Atong Ang, na kung saan kaibigan po din naman ni Rodrigo Roa Duterte. Kung makikita ninyo, kung kayo po'y nag-i-scroll ng inyong Facebook, ng inyong YouTube, mayroon po siguro kayong napansin doon na uh, magkasama si Bato, uh, si Rodrigo Roa Duterte at si Atong Ang.
No? Magkasama. So, ibig sabihin, hindi naman sila magsasama siguro kung wala silang malalim na ugnayan. Balita ko po, itong si Atong Ang at si Rodrigo Roa Duterte ay magkasama po pala ito sa tinatawag natin na triad. Magkasama ito sa tinatawag natin na triad na kung saan kabilang si Atong Ang sa sindikato na pinamumunuan ah, ni Rodrigo Roa Duterte dito sa buong bansa. So sa madaling salita, kaya po ngayon lamang nabigyan ng pansin o napagtutuunan yung usaping ito dahil sa hindi na si Bato de la Rosa ang Chief P N P at hindi na rin si Digong ang Pangulo ng ating bansa. Ngayon, noong mga panahon na yon, alam ng lahat, alam ni alam ng ilan sa mga nakasaksi na talagang kasama po si Gretchen Barretto. Kaya lang, hindi po siya masyadong lumitaw ng mga panahon na yon dahil nga sa tulad ng sinasabi ko, protektado. Pag sinabing protektado, eh, lagi po itong uh, tinatabunan sa, uh, para hindi lumabas yung baho. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, yan po ang dahilan kung bakit ng mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte hindi po nabigyang pansin ito ng administrasyon ni Rodrigo Roa Duterte dahil sa protektado nila si Atong Ang. Ngayon, yung mga pulis noon na pinamumukha, pinagmumukha ni Rodrigo Roa Duterte ng mga mabubuti, ngayon lumilitaw na po. Katulad po ni Macapaz, katulad po ni Jonnel uh, Estomo. Noong mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte, pinagmumukha po niyang mga malilinis to. Pinagmumukha niyang mga magagaling. Pinagmumukha niyang mga maaayos na pulis o lesbo. Pero ngayon lumalabas na po ang katotohanan. Lalo-lalo na maliban kay Dondon na o kay alias Totoy, eh magsasalita na rin si uh, Ella Kim, na kapatid po ni alias Totoy, na kung saan nakasaksi. At kung di ako nagkakamali, isa sa pinakamatibay na pwedeng panghawakan ng D O J ay yung kung saan mismong si Ella Kim ang nag-withdraw, no? O, uh, o tumingin uh, uh, sa A T M ng isa sa mga biktima ng mga nawawalang uh, sabungero. So, matibay yun. At kasi kung di ako nagkakamali, itong si Ella Kim uh, ay saksi din kung papaano pinatay, pinaghiwa-hiwalay yung katawan ng mga sabungerong kinidnap ng mga tao ni Atong Ang. So, matibay yun. At syempre, Naku, lagot si Gretchen dito. Alam nyo, sa totoong buhay, yung ugali niya ni Gretchen Barretto, makasarili po yan. Naalala nyo nagsalita si yung isang sikat na dating ano, asa, asawa ni ano noon, ni isang sikat din na action star. Kung di ako nagkakamali. Ah, yung sikat yung katambal ni Paano Nga Ba Ang Puso, oh? Yung uh, naging boyfriend ay naging girlfriend ni ano, uh, sikat din na artista noon na namatay dahil pinangungot yata. Diba? Oh. So, itong si Gretchen, mga minamahal ko mga kababayan, ang totoong ugali po nito, base po sa ating pagkakaalam, talagang matapobre po itong babaeng ito. Mukhang pera itong si Gretchen. Kaya pumatol siya kay Atong Ang, no? So, dahil sa paghahangad niya na maging isang mayaman na mayaman na babae, ayun, pumatol siya sa isang Chino. Pumatol siya kay Atong Ang. Iniwan niya yung ex niya dahil sa naghahangad talaga itong si Gretchen Barretto ng marami limpak-limpak na pera. Diba? Dahil hindi sanay yata sa hirap itong babaeng ito, ayun. Diba? So, kaya nakaka, ano, nakakalungkot isipin <laughs> na isang Gretchen Barretto ang involved, no? So, ma, ano to, matinding uh, kasong ikakaso sa kanila o ikinaso sa kanila. Eh, biruin nyo ba naman, multiple murder. Eh, parang ano na rin to eh, parang si Teves na rin. No? Serious illegal detention. Naku. Ito yung sinasabi natin. Ngayon, mukhang uh, kinakarma na yata si Gretchen. Di ba? Mukhang kinakarma na si Gretchen ngayon sa sobrang uh, pagmamaliit niya sa mga kapatid niya. Di ba? E tingin niya sa sarili niya, ano na talaga siya, dahil maganda siya, dahil kasama siya ni Atong Ang, eh, habang buhay siyang magiging masaya. O hindi niya alam, yung ginawa niya doon sa ex niya, karma yun. Pinagpalit niya yung ex niya sa isang maperang uh, masama naman ng budhi. Diba? O so ngayon, bumalik tayo dito kay Engineer Eric uh, De La Rosa. So, kaya po hindi po nabigyan ng hustisya yung mga nawawalang sabungero ng mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte dahil protektado po nila. Dito nyo malalaman, dito nyo makikita na hanggang salita lang po yung sinasabi po ni Rodrigo Roa Duterte, nila Bato de la Rosa at ng mga ulupong nila. Yun ay strategy lamang para hindi lumabas ang katotohanan kung ano at sino sila.
Yan po ang katotohanan. Ngayon, oo, yung, yung pinapabango ni Rodrigo Roa Duterte na si uh, ano, si Makapas. Ayun. Diba? Nabunyag ngayon. Lumabas ang katotohanan. Pati si Jonnel uh, Estomo. Isa pagmumukha pa lang ni Jonnel Estomo bilang opisyal ng pulis, makikita mo na tulonggis na tulonggis yung pagmumukha. Siraulong siraulo yung pagmumukha ng opisyal na ito. Diba? O, alam niyo, sa totoo lang, dahil sa malapit ng mapatunayan o dahil napapatunayan na talaga na ito nga si Atong Ang ang mastermind sa pagkawala o pagkapatay o pagpapapatay sa mga nawawalang sabungero, eh kung di ako nagkakamali, mismong opisyal ng Napolcom, ha? Mismong opisyal ng Napolcom, kung di ako nagkakamali, si Ralph uh, Calinisan, ha? Eh kinukumbinsi na kung pwede tulungan, ha? Yung mga pulis na involved sa usapin ng mga nawawalang sabungero. Pero anong ginawa ni Ralph uh, Calinisan? Inamin niya, isiniwalat niya na ang ginagamit ngayon ni Atong Ang para kumbinsihin si Ralph uh, Calinisan na alisin sa usapin ng mga nawawalang sabungero yung mga pulis na inutusan ni Atong Ang. Ayun, akala ni Atong Ang mabibili niya ah, si Ralph uh, Calinisan. So salamat po kay Sir uh, Ralph uh, Calinisan sapagkat hindi niya pinagpalit ang kanyang karangalan sa salapi. Sa halip, isiniwalat niya. Nang sa ganun, mas lalo pang maging madiin. Eh bakit kailangan na uh, umano si Atong Ang mag-utos pa ng kung sino-sino para lang mawala yung mga... Sabi, ibig sabihin, may ano yan, may, <laughs> may nangyayaring, uh, di ba? Ibig sabihin, guilty siya. Di ba? So, dito, mga minamahal ko mga kababayan, mukhang wala nang lusot. At naniniwala ako na sa usaping ito, pag ito ay lumalim ng lumalim, lilitaw at lilitaw dito, nakasabwat ha? Si Bato de la Rosa na pinsan ni Air Engineer Eric de la Rosa, lalabas na kasabwat dito si Digongyo na naging protector nila. Kaya noong mga panahon na yun, hindi nabigyan ng hustisya yung pagkawala ha, ng mga nawawalang sabungero. So, yari na. So, ibig sabihin, Madadagdagan at madadagdagan yung kasong kakaharapin ni Bato de la Rosa sa bansang ito. No? Pero mas maganda talaga kunin siya ng Interpol para doon siya magdusa kasama ng amo niya doon sa I C C. Diba? O doon sa The Hague. So, mas maganda, no? So, hintayin na lang natin at siguradong itong si Atong Ang, dalawa lang ang pwede mangyari yan. Mukhang tatakas to. Kasi alam niya, multiple murder ang kakaharapin niya at uh, multiple uh, serious illegal detention yung kakaharapin niya. So maaaring uh, mag-ano rin to, mag-Michael Yang din to, na kung saan sumibat, di ba? Pati itong si Gretchen, mara, maaaring uh, sumibat na rin to kasi ayun na eh. Kasi pagka na, na-analyze nung prosecutor o ng mga ano na talagang kasama, matibay yung ebidensya, talaga anumang oras ay pwede nang damputin si Gretchen Barretto, maging itong si Atong Ang. Kaya nasa isip ko lang ha, maaring yan ang gawin nila, sumibat din sila. Kaya kinakailangan na todo bantay ang ating mga kapulisan dito, lalong-lalo na yung D O J. Diba? So ganun pa man, mananagot at mananagot pa rin sila sa kanilang mga kasalanan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.